Guys, welcome back sa ating channel, Daddyskarte. So andito ulit tayo sa bukid. Check natin yung mga tanim nating mga prutas gaya ng durian. So meron akong isang technique guys na isi-share ko sa inyo para lumago yung tanim natin o yung hindi gaanong malaki yung chance na mabuhay. Ito guys ay yung pag lalagay ng kaibigan niya, yung kasama niya sa paglaki. So mahalaga yun guys kasi parang ano rin yun, shading, pang shade sa init. So tingnan niyo itong isa guys. Yan guys, ito ay durian. Yan. So green na green yung dahon guys, unlike doon sa iba. Kasi guys, dahil ito sa mais, ito yung kaibigan niya sa paglaki. So magiging medyo malamig yung paligid niya kasi may mais sa katabi niya. Tapos ito pa oh. Tapos ito pang kahoy sa kabila. So ayan, green na green guys. Kaya lang may mga uod lang guys. Kaya ganito yung dahon. Hindi gaanong healthy, may mga butas-butas. Pero pag ma-sprayhan to guys ng insecticide, wala na tong butas-butas. So babalik na yan sa pag ano, yung mga bagong dahon niya, wala nang butas. Pero napaka-green guys ng kanyang mga dahon. Kasi nga may mga kaibigan siya guys, mga katabi niya. Yan. Mas maganda guys pag tanim nyo, lagyan nyo ng mais sa katabi. Kasi yung mais madaling tumubo. Kasi guys, itong mga bagong seedling, kailangan nila ng shading. Talaga. Kailangan talaga nilang shading pag maliit pa sila. Pero pag yan lumaki na, sakto-sakto rin matatanggal na itong mais. O di kaya ma-harvest na yan. So makasurvive na yan siya guys kahit walang shading. So isa yan sa technique guys para maging healthy yung tanim natin. So sana may na-share akong idea sa inyo. So aside sa pag ano guys, lagay ng mga takip, yung pangsilong, yan din yung shading na totoong tanim talaga. Ito guys, oh, bansot na bansot. Walang shades, walang takip, wala ring mulch. Ayan, hindi kasi ako nagtanim nito. Tingnan nyo guys, oh, dumidilaw na yung ano, dahon niya. Naninilaw.
Yan guys, oh. Bansot na bansot. So lagyan natin ito ng mulch. Tsaka kunting shades. Buti lang may kunting puno dyan sa katabi niya, oh. At saka itong mais. Sana lumaki to. Yung mais. Para malagyan siya ng shades. Magawin yung kaibigan niya yung mais. So lagyan ko to guys ng mulch. Para naman makarecover to. Mantalan yung paglaki niya guys. Pag ganyan. Matagal lumaki yan. Mas